Ito na. Ito na ang aming mga white corn. Wow, madami na. Meron pa kami doon. Ipapakita ko sa inyo ang aming bagong tanim na white corn. Wow. Yan.
Ay, GR yan.
Ito yung tanim ni GR.
Ito, tanim ni Father.
Yan.
Hanggang doon.
Hanggang doon.
Pumunta ka doon. Doon, pumunta ka doon. Doon, pumunta ka doon. Pumunta doon. Wala ko lang siya.
Hanggang dito. Ayun. Lawak na. Mayroon pa rito. Yan. Pinalahat ang white corn. Ito ang white corn. Ito naman sa kabila ang Green Line. Ang pangalan niya, Green Line. Dami na rin. Yung mga Green Line. Wala pang nag-harvest ngayon. Green Line. Ito ang Green Line, no? Hanggang dun. Tayo. Matataas na.
Ha!
Uy!
Loko-loko ka. Malaglag.
<laughs> Ito. Hanggang dun pa pala.
Bahala ka video. Nakapidyo. Loko ka. O, ba't isa ka lang pala sa kasama mo dyan?
Ayun. Yung iba may mga bulaklak na.
Saan nagpunta? Saan nagpunta?
Punta natin ang may bulaklak. Tataas. Ito. Ang bulaklak. Hanggang dun. Lalaki na. Yan ang bulaklak.
Oy, bawal yan! Walang yaka dito! Ay, madaya yan ah. Daming bulaklak yan.
Ito. Oh. Ganda. Puro bulaklak na siya oh. Ang dami mga bubuyog.
Tapos iba-vlog mo. Ayos ka rin.
Puro bulaklak. Yan. Hanggang dun.
Yan, madaming halaman dyan.
Okay.